Kulungan ang bagsak ng isang Koreano matapos itong pagsasaksakin ng alagang aso nang hiningian nitong tulong upang hugasan ang kinagat hugasan na kinagat umano ng stray dog sa Maynila. Patrolwoman Princess Ira Reyes sa balita.
Pasado alas kwatro ng madaling araw nang mahuli ng mga nagpapatrulyang pulis Maynila ang isang Korean national matapos manaksak ito ng isang alagang aso sa isang grill house sa Malate, Manila.
Ano yan?
Kinilala itong si Jung, kwarenta y dos anyos, residente ng Pasay City. Ayon sa investigasyon, nakagat ito umano ng isang stray dog, dahilan upang humingi ito ng tulong para hugasan ang sugat sa nabanggit na grill house.
Humihingi siya ng tulong uh, para mahugasan yung paa niya na nakagat ng aso. So itong uh, waiter at uh, yung isang kasamahan niya, pinasok siya sa toilet at hinugasan yung sugat. Katapos nun, uh, may mga tumatahol na aso.
Gamit ang isang kitchen knife, sinaksak nito si Erica, ang alagang aso ng nasabing lugar, kung saan nagtamo ito ng apat na saksak, naging dahilan ng agarang pagkamatay nito.
Maliban pa doon, meron bang ibang mga aso doon, hinabol din niya para saksakin.
Ayon sa sospek, natakot lamang itong makagat ulit ng stray dog.
And then I go there again. But I'm worried uh, they again bite me. So I bring uh, anything.
Sa aso na si Erica, dinala na rin to sa isang pet service for cremation. Ito namang suspect natin, dinala rin natin sa ospital para mapa-injectionan din ng anti-rabies. Pero na-inquest na po ito, na-file na po yung complaint laban sa kanya for violation of the Animal Welfare Act. And at the same time, ganun din po, meron din po siyang kasong uh, malicious mischief at kasalukuyang nakadetain siya dito sa General Assignment and Investigation Service na uh, cell natin.
Mula dito sa himpilang pampulisya ng Maynila, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Princess Zaira L. Reyes. Alagad ng mataas, tagataguyod ng Balitang